Pinuri po ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga lokal na pamahalaan sa mga lugar na tinamaan ha, ng uh, super bagyong Uwan dahil sa kanilang maagap na pre, uh, pre, uh, preemptive, ha, preemptive evacuation na nakatulong upang mabawasan ang pinsala at bilang ng mga namatay. Kaya't napaka-importante yung maagap na paglilikas, ha? At uh, yung mabilis na pagkilos. Dalawa po ang namatay, dalawa sugatan, ha? one point four katao ang inilikas. Sa tala ng N D R R M C, dalawang individual ang namatay, isa sa Viga sa Catanduanes na talagang uh, tinamaan ng bagyong Uwan. Ang biktima po'y nalunod at isa naman sa Catbalogan City sa Samar matapos gumuho ang isang struktura. Isang struktura doon. Dalawa rin ang nasugatan at uh, sa Catanduanes at Iloilo habang nag-aayos naman ang bubong. Sa Sakabuan, two hundred thirty-one thousand families o eight hundred thirty-seven thousand katao ang naapektuhan kung saan four hundred twenty-six thousand families o one point four million katao ang maagang inilikas. ninety-two thousand families o three hundred eighteen thousand katao ang nananatili sa mga evacuation center. Pagdating naman sa pinsala at epekto nito, umabot sa one thousand eighty-five na mga bahay ang nasira dyan sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula at sa Caraga. Naitala rin ang baha sa isandaan at tatlumput dalawang barangay, daluyong storm surges sa labintatlong komunidad at landslide sa ilang lugar sa Aurora Province. Lalo na dyan sa Dipaculao, sa Dinalungan, Casiguran at Dilasag. Ganda pa naman sa Dipaculao yung mga beach resorts dyan. At uh, dyan sa Bulawan Falls sa Dinalungan, napakaganda yung lugar. Pero pagpupunta ko kayo dyan sa mga lugar na yan sa Dinalungan, harap po niyan ang Pacific Ocean. Sabi nga ng mga opisyales doon, pangitlugan ng bagyo yung bahaging yung karagatan ng Dinalungan sa Aurora. Ngayon naman, inatasan na ang D P W H na makipag-ugnayan sa mga local government units. Opo, para mapabilis ang clearing operation. Sa kalsada at serbisyo naman at klase, seventy-one na mga kalsada, dalawampu't anim na tulay, hanggang ngayon hindi pa rin madaanan. one hundred fifty-five na mga lugar wala pang kuryente.
Labing tatlong lugar may problema sa tubig. Labing apat na lugar may isyu sa komunikasyon. Ganun ho katindi. Magkakasunod kasi itong bagyong tumama ho sa Pilipinas. nine hundred ninety-five klase na suspinde. Dito po sa National Capital Region, suspendido pa rin ang klase. Lahat ng antas. Apat na barge din ang napadpad sa Antique, Batangas at Palawan dahil sa malalakas na alon. Ngunit walang naiulat na namatay o merong report na oil spill. Buti na lang dito po sa Metro Manila, sa bahaging ito ng San Juan City ha, at Quezon City, lumalabas na po ang araw. Sumisikat na ang araw. Mainit na. Salamat sa Panginoon. Sa tulong at relief operations, namahagi ang pamahalaan ng six point four milyong pisong halaga ng pagkain ah, sa mga apektadong uh, mga local government unit at four thousand seven hundred seventy-six food packs para po sa mga evacuee. Inatasan din ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Department of Social Welfare and Development, pati na ang Department of Health, na tiyaking tuloy-tuloy ang tulong at uh, serbisyong uh, medikal sa mga evacuation center. Pagdating naman sa rehabilitation at ayuda, ay pinag-utos uh, ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang agarang rehabilitation sa mga lugar na pininsala po ng uh, Bagyong Uwan at ang patuloy na pag-ayuda sa mga biktima ng Bagyong Tino sa Cebu. Bumabangon pa, kakaba, sus nako, hindi pa nga nakakabangon talaga. Ang mga kababayan po natin sa Cebu, eh andyan na naman itong Uwan. Ha? Ah, ito na nga sinabi ng Pangulong Bongbong Marcos, kinikilala po nito ah, ang mga L G U sa matagumpay na preemptive evacuation. Yung maagap na paglilikas, yung nagdala ng malaking pagbabago sa sitwasyon, napakalaking bagay daw talaga. Ito mabilis sa pagkilos. At ang pagiging handa at mabilis na aksyon sa, ng mga L G U ay kritikal sa pagliligtas ng buhay.
And I think uh, we are, we were a little bit lucky that Uwan moved very quickly. Uh, hindi tumagal sa atin and moved very quickly across Luzon and is continuing hopefully to move very quickly. And so now we just have to uh, deal with the after effects of uh, Typhoon Uwan, which is, of course, once again, continuing to support our evacuees, continuing to have medical teams available to them so that uh, they can be checked out, make sure that everything they need is, uh, is, is given to them. Uh, Beyond that, uh, we will start now to rehabilitate our lifelines. Uh, the mga, yung mga kalsada na kailangan na, na sa ngayon ay hindi pa madadaanan, uh, maayos natin kaagad yan. Yun, maybe I might, we might find that because of Tino, that the public works is actually yan ang overstretched. So, but anyway, we'll just uh, put them on the priority list and uh, get to all of those uh, problems as quickly as we can.
Tinig po yan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos uh, Junior
Si Aljo Bendijo sa D Z X L.